Yes, good morning at ano pa yung buhok ko? Magbe-breakfast ako at Tito Sen, ang dami mo na naman na pinalabas na ano, yung mga bayaran mo na sa mga vloggers, Tito Sen. Gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Gusto mo i-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit nyo, Tito Sen? Okay ba sa yun, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko na kung sino yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa akin? Sabihin mo lang, Tito Sen, at i-ano ko na, iba-box reveal ko na. Sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula 2013. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas. Yes, magandang gabi po sa inyong lahat at may nagsabi sa akin na lumabas na daw po sa Bilyonaryo Channel at binigay na daw po ni Tito Sen sa mga batang mahihirap na nag-aaral ang kanya pong sahod. Yan po ay magandang balita dahil yan naman po ay pinangako ni Tito Sen. At sana ay tuloy-tuloy po, Tito Sen, ituloy-tuloy niyo po ang pagtulong dyan sa mga batang mahihirap na kailangan na kailangan ng financial support. Kaya Tito Sen, in behalf of ng mga mahihirap na mga estudyante na iyong natulungan at tutulungan pa, ay maraming maraming salamat, Tito Sen. At tinupad niyo po yung iyong pangako na tulungan na yung mga batang nangangailangan ng financial support. Again, Tito Sen, thank you very much. At tuloy-tuloy niyo yung mabuting pagtulong niyo, lalong-lalo na sa mga mahihirap na tao. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat and abangan ng susunod na kabanata. Meron mga buwisit dyan. Kasi yung mga buwisit dyan sa loob. Hello, Odi. Odi, ginaganahan ako magkwento pag maraming gifts. <laughs> Dali lang, nagkikwento ako. Gusto niyo malaman ng totoo, hindi galing sa akin. Thank you. Ay, Odi, gusto ko yung mga sombrerong ano, sa akin si Wally Bayo. Yan. Yan ang, asan na yun? Asan na yun? Yung sombrero. Asan na yung sombrero? Ay, yan! Yan ang mga gusto ko, Odi. Yan ang mga, yan. Sige, tuloy mo lang, Odi, yung mga, kung sino yung mga bashers at trolls na taga Eat Bulaga dati dahil nga Doon sa away nila Isko, nila, sino bang kasama ni Isko noon? Basta yun, yung nag-away-away sila. Eh sila pa rin ang nung trinace ko, eh sila pa rin yung mga trolls dito na bumabanat sa akin. Hindi naman lahat, pero marami. At, sila yung mga nagsasabing, mga, oh, tinanggal ka sa Eat Bulaga, ganyan, ganyan. Unang-una, hindi ako tinanggal sa Eat Bulaga, nag-resign po ako. Pero anyway, eh, nung nalaman kong sila, medyo sabi ko, ayaw niyo akong tigilan, ha, yung mga trolls ng Eat Bulaga, panay ang, ano, panay ang sira niyo sa akin dito. Hindi na sana ako papatol, pero ang pagkakamali ng Eat Bulaga, 20 years ako sa Eat Bulaga. Oy, dun sa mga taga Eat Bulaga, makinig kayo. Nakakadalawa pa lang ako. <laughs> At hinahamon ko ang mga trolls ng Eat Bulaga. Sige, banatan niyo lang ako. Siraan niyo lang ako, banatan niyo ako ng banatan. Hindi ko kayo sisiraan, pero ilalatag ko yung mga katotohanan. Mga katotohanan na may resibo. Ha? Yan, ha. Kasinungalingan nyo versus katotohanan. Mga experience ko dyan sa Eat Bulaga. With resibo, ha? Hindi ako magkikwento ng walang resibo. <laughs> Kaya ito ay warning din sa mga trolls ng Eat Bulaga. At nag-umpisa kasi yan nung mga nagko-comment eh. Bakit si Wally Bayo? Yan. Yan ang gusto. Asan na yun? Asan na yun? Yung sombrero. Asan na yung sombrero? Ay, yan! Yan ang mga gusto ko, Odi. Yan ang mga, yan. Sige, tuloy mo lang, Odi, yung mga gawa ng yumaong si Direk Bert De Leon. Baka may mga dagdag din siyang kwento. Mas maraming alam si Mrs. Brenda De Leon kaysa sa akin. Kwento niyo kung anong ginawa ng Eat Bulaga sa asawa niya. Oh, yung pangalawang ano ko, exposure yan kay Joey, ay kay Joey, kay Keempee De Leon. Tama yung sinasabi dito ng mga ano eh, ng mga nagko-comment eh. Bakit si Wally Bayo? Yan. Yan ang gusto. Asan na yun? Asan na yun? Yung sombrero. Asan na yung sombrero? Ay, yan! Yan ang mga gusto ko, Odi. Yan ang mga, yan. Sige, tuloy mo lang, Odi, yung mga gifts na Halloween. Ha? Yan, tinan nyo, yung mga comment dito. Bakit daw si Wally na naglagay ng cream pie sa video na hindi na naawa sa babae, Imbento ko lang yun. Eh di, kausapin niyo yung asawa. Interviewin niyo yung asawa ni si Brenda. Yan, si Brenda. Si Brenda, umiyak din sa akin yan. Nagkikwento sa akin ang kawalang hiyang ginawa ng Eat Bulaga. Kausapin niyo si Brenda De Leon, yung asawa ni Bert De Leon, para wala kasi nag-i-interview dun. Interviewin niyo sa mga, yan, maraming vloggers, maraming, ang dami namang gustong mag, ano dito. Dali lang, nagkikwento ako. Oh, gusto niyo malaman ng totoo, hindi galing sa akin. Thank you. Ay, Odi, gusto ko yung mga sombrerong, sombrerong Halloween. Odi. Kung gusto niyo malaman ng buong katotohanan, eh hindi naman gagaling sa akin. Interviewin niyo si Brenda, ang asawa ng yumaong si Direk Bert De Leon. Baka may mga dagdag din siyang kwento. Mas maraming alam si Mrs. Brenda De Leon kaysa sa akin. Kaya kasi sa mga reporter, pag hindi ko sinagot, sabihin bastos ako. Kaya sinagot ko. Eh, ang sinagot ko lang naman nun, eh, ang alam ko, ang boss namin dun, si Jalosjos. Ayan na, nagalit na yung mga trolls ng Eat Bulaga. Binanatan ako ng binanatan dati. Okay lang naman sa akin, di naman ako pumapatol sa kasiraan. Ang ayoko ngayon, at nai-trace ko na kung sino yung mga bashers at trolls na taga Eat Bulaga dati dahil nga doon sa away nila Isko, nila sino man kasama ni Isko noon. Basta yun, yung nag-away-away sila. Eh sila pa rin ang nung trinace ko, eh sila pa rin yung mga trolls dito na bumabanat sa akin. Hindi naman lahat, pero marami. At, sila yung mga nagsasabing mga, oh, tinanggal ka sa Eat Bulaga, ganyan, ganyan. Una, yes, good morning again. At total, nasa Senado naman ang kwentuhan natin. Eh, meron sana akong gustong ikwento sa inyo na magandang kwento to eh. Siyempre, marami tayong kaibigan na senador dahil tayo po ay nagtrabaho sa Senado ng 2 taon. Mula 2022 hanggang 2024. 2 years mahigit din ako dyan sa Senado. At isang nakakatawang kwento sa akin ng isang senador ay meron daw bagong senador na nanalo noong 2022. At sabi sa akin ng kaibigan kong senador, eh, sabi niya, grabe naman yung senador na yun, yung bagong senador. Sabi ko, bakit? Bakit? Eh, niyayaya kami sa Pegasus.
<laughs> Pegasus dyan sa Quezon Boulevard. Sabi daw eh, tara punta tayo Pegasus mamaya pagkatapos ng session. Eh ang sabi daw sa kanya ng mga senador na niyaya niya eh, oh, hindi na pwede yan, senador na tayo, eh, huwag tayong pupunta dyan, masisira tayo dyan. Eh, sabi nung kaibigan ko senador eh, grabe yun, napakahilig pala nun. Kaya yun lang ang kwento ko sa iyo na meron pong isang manyakis na senador dyan sa Senado. At ang pinakamaganda nito, ang tip ko sa inyo, kasi ito ay kwento lang naman sa akin eh. Kinikwento ko lang naman sa yung kwento sa akin. Pero may mga narinig na rin ako eh. May mga nabasa na rin ako na ito nga daw senador na to eh talagang mahilig pumunta dyan. At ang masama, nagrereklamo daw yung mga babae dyan kasi kung ano-ano mga pinapagawa daw. Kaya wala tayong preba eh. Pero ang pinakamaganda niyan eh, buti pa eh, pumunta kayo mga lalaki, pumunta kayo dyan sa Pegasus. At tanungin nyo kung meron ba talagang senador dito na talagang nagpapahirap daw sa mga babae. Eh, kwento lang naman sa akin yan ng isang senador. Kaya i-check nyo nga, i-check nyo kung totoo ito, kung meron talagang manyakis dyan na na bastos. At ito pa palang kwento sa akin, yung mga nag-a-apply daw na mga staff, ay ang kwento sa akin, hindi ko alam kung totoo, eh talagang ang kapalit daw eh, alam niyo na. Alam niyo na. Kaya nako, ingat tayo diyan. Ingat tayo diyan sa mga ganyan na mga clean image, pero nako, may mga na hidden. May mga hidden na may itim na mga secrets pala itong mga to. Kaya basta mag-ingat po tayo. Darating na naman yung halalan sa 2028. Kaya mamili po tayo ng mga talagang matitinong namumuno sa atin. Hindi yung nagpapayaman, ang yayabang. Akala mo eh, para sa mahirap, para sa Akala mo, pag nangangampanya, akala mo para sa mahihirap eh. Pag nanalo na, nagpapayaman lang pala. Chismis lang yan, chismis. Kinikwento ko lang sa inyo dahil 3.3 million ang atin na followers dito sa ating programa. Yan po yung isang chismis. Paano? Di kita-kits na lang. Abangan ang susunod na kabanata. Bye!
Ayokong ibalik ang death penalty sa ibang mga krimen katulad ng rape, katulad ng ano pa ba mga na death penalty, murder, yan, ayoko.
Murder.
Ang gusto ko lang, death penalty para sa mga nagnanakaw sa kaban ng bayan para malinis ang problema dito sa gobyerno. And one day, kung malinis na yan, di tanggalin ulit natin yung death penalty.
Mm.
Ibalik natin pag may mga magnanakaw na naman. Basta yan ang solusyon. Yan lang ang nakikita kong tanging solusyon para mawala ang korupsyon dito sa ating bansa is to reinstate the death penalty para dun sa mga nagnanakaw sa kaban ng bayan.
Yan.
At kailangan natin sampulan. Kunyari, si Zaldy Co, yan. Ano natin yan, firing squad. Ginawa ni Senior Marcos dati yan eh.
Oh.
Ano pa, Limahong ba yon? Limahong?
Yung drug lord.
O, yung drug lord, nakalimutan ko yung pangalan. Chinese yun.
Chinese nga.
Sa Luneta yun eh. Sinabi ko sa kanila, pag ako hindi nila tinigilan. Kasi yung ibang bashers po, na-trace ko ay ano, yung iba ay yung iba lang naman ay taga Eat Bulaga. Sabi ko, pag hindi kayo tumigil dyan, eh, 1,500 ang kwento ko tungkol dyan sa Eat Bulaga. Eh, nakakadalawa pa lang ako. <laughs> Kaya mabuti naman nag-ayos na sila, mukhang behave na sila dyan sa Eat Bulaga. Hello, Anjo. May Anjo rin dito. Ha? Okay, hanap tayo ng kalaro natin. Okay.